Isa ka ba sa nahihirapan na ngayon kung paano makapag-attract ng swerte? Subukan mo ang paraang ito. Isang basong tubig guys, pwedeng magbigay ng pagbabago sa iyong buhay. Napakalakas na pampaswerte na magdala sa inyo ng swerte sa pananalapi, sa trabaho, sa negosyo, at kahit po kung ikaw ay isang mananaya. At hindi lamang po maliit na halaga ang ma-attract dito, ito po ay nakapag-attract ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng magbago ang buhay mo kasama ang pamilya. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo po ang video ito, ituturo ko po sa inyo. Kung kayo man po ay baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, subscribe and then hit the bell button for notification. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel. Kumusta na po ang aking mga kaswerteng hatid? Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta po kayong lahat? At sana po nasa mabuting kalagayan ang lahat habang nanonood sa videong ito. At sana po guys, no, isa ka sa matulungan sa ating gagawing topic ngayon. At ganun din, kumusta na rin po guys ang ating mga kaibigang OFW kahit saang panig pa kayo ng mundo ngayon. Shout out po sa inyong lahat at mag-ingat kayo palagi. At dasal po sa lahat po na nagsubaybay at nanonood po sa ating mga videos na kung ano man po ang iyong mga pangarap sa buhay. Ayan, ipagdasal po natin na ipagkaloob sa inyo ng ating mahal na Panginoon. Kaya guys, sa video natin ngayon guys, ito po simple na paraan pero napaka-effective po kung paano tayo makapag-attract ng positive energy, kung paano tayo makapag-attract ng swerte sa ating buhay. Guys, ginagawa ko rin ito guys, and then napaka-effective po nito. Importante lamang po dito, pag ito po gagawin mo, 100% maniniwala ka, magtiwala ka, at sabayan po ito ng taimtim na dasal at pananalig sa ating mahal na Panginoong Hesus, no? And kailangan din natin dito yung sipag at tiyaga. And then positive po tayo mag-isip. Kasi once nga kayo po ay positive mag-isip guys, mga positive na bagay po ma-attract mo. Kaya mag-ingat po tayo sa ating isip. Okay po? Halimbawa po guys, nakapag-isip po kayo ng mga negative na mga bagay, kontrahin mo kaagad, no? Ganito po ang sabihin mo, hindi yan magkatotoo. Yung panaginip ko, yung isip kong hindi maganda, alisin mo na. Alis, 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 alis. Ayan, paalisin mo na yan sa isipan mo. Kasi guys, magdala po yan sa iyo ng negative na mag-attract yan ng kamalasan at negative po na mangyayari. Kaya guys, no, kailangan na kailangan natin dito umaga. Sa umaga po guys, pagising mo sa umaga, kailangan buksan mo yung bintana mo and then sabihin mo po, lumabas ang kamalasan, ipasok ang swerte. Ayan, labas malas, pasok swerte. 7 times mo gawin yan, labas malas, pasok ang swerte. Okay? Buksan mo ang lahat ng mga bintana mo. And then guys, kumuha ka ng isang basong tubig. Sa isang basong tubig guys, lagyan mo yan ng sugar. So ito po yun.
Lagyan mo lamang po ito ng asukal guys, yung sugar. Sugar na puti, pwede siya brown sugar, isang kutsara, okay? And then pagkatapos po guys, inhale, exhale po kayo. Mag-wish po kayo ng taimtim. Hilingin po ninyo guys kung ano po ang iyong mga pangarap sa buhay ay magiging kasing tamis po ng asukal. At kasing linaw po ang iyong pangarap ng tubig na iyong pong ginagamit. Guys, ang tubig ay may buhay po. Ang asukal naman, guys, lagi natin itong tandaan. Ang tubig po ay may buhay po ito. And then, bigay po ito sa atin ng Panginoon. Isipin mo guys, ang tubig ay napakalakas, napakalaki ang percentage nito sa ating katawan. Patay po ang tao pag walang tubig ang katawan nito guys. Okay? So ngayon po guys, no? At ang asukal naman, ito po'y magdala sa iyo ng magiging matamis po ang takbo ng iyong buhay. Padanalapi mo, lahat pong parte sa iyong buhay magiging maganda, magiging matamis, baga sa ano, magiging sweet siya. Okay? So ngayon po guys, no, pag once na nakumpleto mo na, pagkatapos po ninyo itong nagawa guys, mayroon na po kayong tubig sa baso, and nilagyan na ninyo ng asukal. So ang gagawin po ninyo dito guys, kailangan po mag-wish po tayo ng taimtim. Kung ano man pong yung gusto mong marating sa iyong buhay guys, mga pangarap mo, ayan, mag-focus ka. So ang unang gagawin ninyo po is mag-inhale, exhale muna kayo. So ayan, inhale, exhale po, ipikit mo yung mata mo guys, and then habang nakapikit yung mata mo, yung isip mo guys, kailangan po nakafocus ka lang sa iyong pangarap. Baga sa ano, ma-picture out mo yung ano yung gusto mong pangarap. Halimbawa, gusto mong makapunta sa iba't ibang bansa po. Ayan, i-picture out mo yan. Halimbawa, gusto mong magkaroon ng sariling bahay, lupa at bahay. Ayan, yan po ang naka-picture out. Kailangan po kung ano yung mga dream mo, mga pangarap mo, yun po ang iyo pong i-picture out. So, inhale, exhale po kayo. And then, pagkatapos mong nakapag-inhale, exhale, depende na po sa inyo guys kung ilang beses po. Ang importante bago kayo mag-wish, ma-release po kung ano yung mabigat dyan sa loob ninyo, okay? So, pagkatapos po guys, hawakan ninyo po ang tubig na ito. Pag ganyan po, no? Una po, kanan na kamay na paganyan. Ayan, idikit po ninyo dito guys ang tubig, ang yung baso dito po. Kailangan ma-feel mo yung lamig ng tubig. Ayan. And then, pagkatapos po guys, pikit yung mata. Ibulong mo ang iyong kahilingan. I believe the power of the universe to grant my wish. Lahat mga pangarap ko ay matupad. Pabulong mo sabihin po guys. Eh, kayo na po ang bahala kung ano yung mga pangarap ninyo guys. Ayan. Kung gusto mong bahay ay lupa, bulong mo po.
Makamit ko na po ang aking pangarap. Yung pangarap mo, banggitin mo, habang binanggit mo po yan guys, parang habang nakapikit yung mata mo, nakita mo kung ano yung mga pangarap mo. Gusto mo masaganang buhay, yun po ang i-picture out mo sa isipan mo, din banggitin po ninyo. Kailangan po guys, specific po ang iyong mga dream. Okay, and then sa bandang huli nito guys, huwag pong kalimutan yung affirmation. I claim it. I-claim mo sa iyong sarili, i-claim mo guys na nandiyan dyan na. Baga sa ano, you're pretending na nandiyan dyan na yung iyo pong dream. Kasi ganyan po, kailangan na ganyan kasi para pag ganyan po ang ginagawa mo, na-attract mo kaagad ang iyo pong mga dream. Na-attract mo ang universe. Okay? So, ayan. Pagkatapos po nito guys, ang gagawin po ninyo dito, doon po ito ilagay po sa iyong kwarto. Kung saan po kayo natutulog, doon po kayo maglagay nito guys. And then pwede ka rin maglagay nito po sa likod ng iyong main door. Kung sariling bahay niyo po yan. Kahit nangupahan po kayo. Ayan, sa likod ng iyong main door. Ito po ay mag-imbita po ito ng positive energy. And then magdala po ito sa iyo ng swerte. Swerte sa trabaho, sa negosyo. Kahit kung ikaw isang mananaya guys, malay natin, di ba po? Ayan, makakatulong ito sa iyo para makuha mo na ang gusto ninyong panalo. Kaya guys, stay positive, work hard, and then dream big, no? So ayan, mangarap po tayo ng malaki. Wala pong bayad mangarap, kaya lakihan po natin ang ating pangarap. Ayan, sana po guys makatulong po sa inyo ang ating pinag-usapang topic ngayon. Gamit lamang ang asukal at saka tubig, pwedeng magbago ang iyong buhay. So ayan, thank you so much everyone. Sana po maisa ka sa matulungan sa ating pinag-usapang topic ngayon. At kung nagustuhan po ninyo ito, huwag pong kalimutan i-like, i-share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification po para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. Bye-bye!